Yan, good morning mga tao. So, yan nga yung balak ko dito, eh, dugtungan to, dugtungan ko yung bangka. Kasi total na isampa na rin dito sa ano, sa taas. Naisampa ko na rin dito sa taas. Kaya ang balak ko rin talaga na pahabaan, dugtungan. So kung kakayanin papataasan, pero sabi nila okay na daw yung taas niyan. Ah, dugtungan na daw lang kung gusto ko dugtungan yung taas, okay na raw. Pero siyempre para sa akin, kung kaya papataasan, papataasan ko rin. So ayan, ito nga yung lumubog, pero wala siyang sira, no. So sumalok lang siguro sa alon, sa alon ng dagat, sumalok siguro dito sa sa loob kasi malalakas yung alon. So yung kiniskisan ko kasi puro talaba na. Ito ang unang sisirain ko, yung dulo. Yan, bibiyakin ko. Ang balak ko dito, biyakin ko talaga para madugtungan ko pahaba, kasi meron akong mga crack na rin. Mayroon akong fiberglass dyan na ibininta sa akin ng kaibigan ko. So yung bangka na to ay fiber din, so tamang tama yan. So yon, umpisahan ko ngayon na baklasin. So linggo bukas, eh sana nga eh mga ilang buwan lang eh magamit na uli. So yun mga tao, maraming salamat.
Yun mga tao, binawasan na natin yung bangka. Inumpisa na natin na sirain. So ito yung loob niya. Walang kapinto-pintura yung mga kahoy dati. Pero hindi naman siya nabulok. So yun.
Dudugtungan ko nga ang balak ko dito. Hindi na talaga balak, ito na talagang gagawin ko. So bibiakin ko yan para ibuka. So para madugtungan. Fiberglass din idudugtong natin dyan. Kasi may fiberglass na ako na nakahanda talaga para dyan.